Imbitasyon ang natanggap ko para maging resource person kaugnay sa mga proseso ng Senado at sa pagkakaunawa ko para patotohanan yung mga sinabi ni Senator um, ah, ni Congressman Toby Tiangco sa Senado at nitong mga nagdaang linggo at buwan kaugnay sa proseso ng budget.
Sir, ma- matatanong po ba dyan yung regarding sa donation sa inyo ng isang
Hindi ko alam kung, kung matatanong man, sasagutin ko yun dahil nasagot ko na rin naman.
Ah. Mm.
Sir,
Sir, reaction po na may lumabas na report that the President and the Vice President also received donations from contractors.
For,
Um, nabasa ko lang din sa pahayag yan, pero hindi ko alam na personal yon.
search the note. Memo.
Pero um, kung sakasakali, kung ano man ang proseso, sinabi ko na, sasagutin namin yon. Pero wala pa naman pinapadala ang COMELEC kaugnay sa bagay na yan.
Sir, yung sabi ni
Kasi sabi din ni Chairman um, Garcia, yon ay proseso para sa donor at hindi sa donee.
Sir, yung sabi ni Cong Puno na dapat daw ang sinisilip kayo ni Zaldy Co dun sa insertions.
<laughs> Nasagot ko na yan.
Hmm.
Um, yan ay klarong paglilihis uh, kaugnay sa isyu na kinakaharap natin.
Paulit na.
At um, nakahanda kaming ipaliwanag yan kung sakasakali um, matatanong yan ng I C I.
So there were no there were no insertions?
Um, amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng Senado, amendment sa pinapanukala ng mga miyembro ng uh, Kongreso.
Opo.
Um, si Congressman Puno hindi sa bahagi nga ng um, Kongreso pa nung panahon yon, kaya hindi ko alam kung saan siya nanggagaling.
Sen, reaction lang na may anim na senador pa na ma-implicate ah, sa testimony ni Hernandez kahapon.
Um, narinig ko rin yun kahapon, um, pero hindi pa naman yata nababanggit o nabanggit na ba kung sino. Um, hindi ko pa na, na, hindi pa, hindi ko pa naririnig kung sino yung anim. O kasama na yung tatlo.
Sir, yung Sir, yung mga small committee, paano ba paano ba doon yun doon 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 pinuputok eh. May may nangyari bang insertion sa flood sa twenty twenty-five in, and in the past?
Um, ulitin ko ha, amendments ang ginagawa sa Kamara at sa Senado, sa plenaryo man, sa floor man, sa committee man, o sa BICAM man. Marahil isa yun sa mga prosesong tatanungin ng I C I, hindi lamang kaugnay sa twenty twenty-five, pero kaugnay sa mga nagdaang budget. Dahil kung mapapansin ninyo, yung mga sinasabing uh, mga ghost ay uh, puro mga nagdaang taon dahil yung kasalukuyang budget ay ini-implement pa naman sa ngayon at tatagal yon hanggang twenty twenty-six.
Sir, in practice ba may small committee?
Last question, last question.
<laughs> Yun nga, sir. Sir, sir, sige, sige, sir.
Sir. Doon muna. Sasagutin ko na muna sila.
Pero sir, when they ask, when they ask, when they ask you,
Pagbaba, pagbaba. Pagbaba.
Sen Ping Lacson's po uh, opinion na sa tingin niya mas fitting maging a state witness si Bryce Hernandez than the Discaya.
Yes. Um, hindi para sa akin na timbangin yon. Um, para sa akin, marapat at dapat kung magiging state witness, ang ayon sa procedure, korte ang magpapasya nun. Dahil ang nagdi-discharge sa witness ayon sa batas ay ang korte.
sir, when they, sir, when the I C I asks you, is there a small committee that inserts flood control projects?
Um, wala at hindi ako bahagi nun at hindi flood control projects dahil ang alam kong komite ay nagre-reconcile ng pagkakaiba ng dalawa. Karamihan ay mga miyembro ng Finance at ng Appropriations Committee.
Sir, kita niyo yung ano?
Thank you. Thank you.